So, from Zamboanga po sila. So, ano nangyari sa inyo, ma'am?
Matagal na itong nararamdaman ko.
Mm.
Sumasakit na po yung likod ko at the same time, yung left leg ko is affected na po siya. Discomfort na po siya sa pagtulog. So, every time na matulog ako, nakaganito or hindi ko alam kung ano yung position na dapat maging comfortable ako.
Na paano po ba yan?
Actually, natapilok ako pero I don't know kung yun po ba talaga yung main reason kung bakit sumasakit siya dito.
Kung yun.
Pagdating sa inyo nila nanay, medyo malambot na yung
Sige, okay na po.
Game, so parang feeling ko, first time namin magkakaroon ng customer na galing sa ganitong probinsya. Diba? Paul, di ba, Paul? Anong probinsya niyo, ma'am?
Zamboanga po.
She, may naging customer ba tayo taga Zamboanga?
Zamboanga.
Wala po.
First time niya, siya ano?
Zamboanga.
Zamboanga. So, from Zamboanga po sila. So, ano nangyari sa inyo, ma'am?
Actually, matagal na itong nararamdaman ko.
Mm.
Sumasakit na po yung likod ko at the same time, yung left leg ko is affected na po siya.
Oo.
And then, yung mga kasamahan ko, sobrang halata na raw na maglakad ako na parang unbalanced na daw po.
Oo. Di naman halata. Joke lang, joke lang. Patapos, tapos.
So, yun na po, sir, like, discomfort na po siya sa pagtulog. So, every time na matulog ako, nakaganito or hindi ko alam kung ano yung position na dapat maging comfortable ako.
Na paano po ba yan?
Actually, natapilok ako pero I don't know kung yun po ba talaga yung main reason kung bakit sumasakit siya dito.
Kung yun. Mm.
So, until now, kahit nagpapahilot na po how many times, yes po, once po, yun na po yung na-mention ko po earlier na nag-inject sa akin.
Napa-check up na siya? Oo.
Then, after that, wala na po. Hilot-hilot na lang po siya.
Inject lang ang gusto nilang gawin. Di ka naman inoffera ng opera.
So far, wala naman po sinabing ganun. Injection lang.
Mm.
Pero yun lang po, hindi ko po alam kung ano po yung opo, main cause.
Pinaka main cause. Wala kang naalala na nadulas ka, tumama yung puwet mo ng malakas, something like that.
Wala naman po.
So,
Anong pala niyo sa
napapiti na siya, napahilot, napapiti ka na. Ilang session?
Ay, yung physical therapy? Wala.
Pregnancy test po.
Once lang yung pregnancy test.
Di joke lang, ma'am. Physical therapy. <laughs>
Wala po pa yun. Wala pa.
Mm.
Pero nirecommend din siya ng co-teacher ko na magpa-therapy. Pero hindi pa rin ako nagpa-therapy.
Ano bang klaseng hilot ginawa sa'yo?
Dito po yun, sir.
Anong ginawa?
Like, yung na-massage po.
Patunog-patunog.
Mm.
Mm. So, game?
Yes po.
Mga teacher, mga hiyang sa amin. Sige, ma'am, tanggal ng t-shirt na pa. Pogi, bago ko palakarin ng normal yung jowa mo. Love mo, hindi?
Love ko, sir.
Kiss mo, kiss mo muna.
Ha?
Kiss mo kahit sa pisngi.
Eh, may ano sa camera.
Hindi! Kiss mo kahit sa pisngi.
Ay, pwede sir makuha ng camera?
Ah, pisngi lang.
Pwede ka?
Bawal.
Pwede na.
Kiss mo yung fiancé yan, Pogi.
Oo, siyempre.
Kiss, kiss.
Love natin to eh.
Ma'am.
No.
Ma'am, pababa ng kamay. Yung customer po natin, ano po siya? Grade 10 teacher po. Tama ba, ma'am?
Yes po.
Tama.
Grade 11. 11 ba?
10 daw.
9, 10, 11, 12.
Anong subject niyo, ma'am?
Senior high school.
Ano, entrepreneurship po.
Baka kasi ma'am nagpapatest kayo, ma'am, kahit di kayo nagtuturo. Ma'am.
Entrepreneurship. Sa business yun, di ba, ma'am?
Yes po.
Yan yung ayaw na ayaw nun dati.
Sabi po nila, sir, mahangin daw po yung likod ko.
Mahangin yung likod.
Sa hangin yun daw.
Yes po.
Ano ba yan, mahangin?
Ma
Like, ano ba yung word na yun?
Mahangin yung likod?
parang kabag ba?
Opo, yung parang
Yung gano'n.
Parang puro lamig.
kabag gano'n. Oo, puro lamig.
Oh, lamig ba? Pero lamig.
Hindi.
Hangin sa likod? Ano yan?
Lamig.
Ibon? <laughs>
Yun po kasi yung term nila pag nahihilot po ako.
Lamig. Oo.
Pagod to, ma'am. Yung matitigas na yan, hindi tawag dyan, ma'am, lamig.
Pagod.
Ba't nagkakaganyan yung tao?
Mm.
Minsan sa sobrang upo, mali yung posture.
Mm.
Lalo na pag nakaslouch, yung muscle na to napapagod.
Yes.
Kasi persado. Haba ng tama ni madam. Ilang taon ka ng pilay, ma'am?
Almost 3 years po.
Ganun ka maglakad, madam?
Ganun yung lakad, 3 years?
Padahan-dahan po siya na unbalance po. Pero dati hindi naman po siya ganun ka worse po.
Yung ganyan ka-worst, ma'am, ilang taon na?
Mag 1 year po or 1 year plus na po ata.
Love ka nga niya kahit pilay ka eh. Lalo na pag nakalakad ka na, ma'am. Ma'am, pataas na kamay mo.
Okay naman po ako dati, sir, nung nagkilala kami, sir. Nakakalakad po ako ng maayos talaga.
At least kahit napilay ka na, love ka niya pa rin. Tayo bakit na kaya? Hindi mo, ma'am, madali. Good choice na hindi mo siya iniwan. Makakalakad pa naman kasi ito ng diretso, Kobe.
Opo.
So, kakauwi mo lang din.
One week pa lang ako dito eh.
Hindi ng technique ni Loverboy, ah. Ganyan mo ba kinukuha lahat ng nagmamahal sa'yo? Ha? Hindi, oh.
Tanda na talaga si Fern.
Tanda na yan.
Mas mukha ka na matanda sa akin tignan. <laughs> Ay, sorry.
Suot mo sa ito.
Maglalaro pala tayo mamaya.
Hindi pa to okay, ha?
Dito.
Tingnan mo to. Ma'am, masakit pa rin?
Opo.
Shi, pakidiinan ako, Shi. Check mo to, ma'am, ha? Hindi pa to okay, ha? Malaki lang yung pumasok sa'yo. Ano to, ma'am? Masakit, relaxing?
Medyo masakit po, na medyo relaxing po.
Pantay yung sakit.
Yes po.
Pantay yung sakit.
Opo.
Isa pa! Sino pa pwede bumanat ng pababa?
Chelsea.
Tuturuan kayo ah.
Magkakaiba.
So yung sakit niya, correct me if I'm wrong ha, 3 years na.
Ano, sahod natin, ituro niya din. Sarap magmukdo.
McDo ka.
Game. So, na ako na po kayo. So, malaki na pagbabago nito pagtapos. Teka lang, do-double check ko lang. Mahirap na baka mapahiya tayo eh. <laughs> May magkapa sa loob eh. Nanggigigil kasi ako dito. Ay, palag ng palag eh. So, no advance payment. Ang check-in and booking po, libre po yun. Ang bayad po pagtapos mahilot. So, bago ko ito ipalak, please, kapag may nanghingi, kahit magkanong halaga, hindi po kami yun, ha? May na-scam na naman ngayong araw eh. Nanonood pa daw yung si tatay araw-araw.
2-2.
Tutu.
Una 1-1, sunod 1-1 ulit.
Isa lang po yung ipapaalala ko sa inyo. Wala po kami ditong 8,000 sa tuhod. <laughs> Sa tuhod, 8,000. Magkano sa amin? 500. Kapag sa Antipolo, donation.
Eh! Donation.
Bahay ko yun eh. Antayin nyo kapag ako nagkaroon dito ng bahay sa San Jose del Monte, Bulacan.
Libre na lang, no?
Back to donation ulit. Wala pong 8,000 na tuhod sa amin.
Mm.
Tuhod, 8,000. Ano yung opera?
Frozen shoulder, frozen shoulder.
500 lang din. <laughs>
Oh. Ilang session frozen shoulder sila?
Isa.
Ay, isa lang?
Frozen shoulder?
Gayahin natin.
Sinesession ba yun?
Huh? Sa kanya.
Sa kanya. <laughs> Pwede sa mga pag-usapan natin naman ha. Basta ito eh. Ano pa? Ano pa? Gagayahin ko yung mga line niya dun sa ginagawa niya mga video. Huwag pinakamagaling sa lahat. Meron pinaka all over the world. Okay, ramen.
Huwag kayo naniniwala sa mga manghihilot na yun at puro lang sa IG yan, tsaka sa YouTube.
Oh. Ah, sorry ka, wala akong IG. Di nga ako nakapag-Facebook eh. Silipin mo Facebook ko, taw, hindi, walang laman.
Yung laman nga ng video mo sa Facebook, puro ano eh, One Piece eh.
Oo nga.
<laughs> Nag-scroll ako.
Ano sabi niya sa akin? Natuto daw ako sa IG. Hindi nga ako marunong mag-IG. IG. Facebook saka ano lang.
Tamad nga mag-chat yan eh.
Sa akin sabi niya sa akin, natuto daw ako sa IG. Sorry ka. Yung mga nanonood sa akin, nilagay sa IG, sila ang natuto sa akin. Wala naman nagturo sa akin eh. Tira!
Eh, eh, relax na, relax na.
Try niyan!
Relax na, ma'am. Bilis na to, ma'am.
Oh.
Last.
Bago natin napagaling si ma'am, konti na lang iiyak na to. <laughs>
Parang na ako matanda, no?
Yan.
Hindi aga.
Ang dami ko na.
Pasok.
Usog ka nga dito. Ah, may gastos na.
Pasok. Nawala lahat ng baga ko.
Sabi mo, gastos pa ako.
Nahawakan mo yung spine ng asawa mo, ay ng fiancé mo.
Hindi gaano, madalas.
Aware ka na nakaganon? Na nakaumbok?
Hindi gaano.
Hindi mo na siya manonotice eh. Nakabaon na siya. So paano, dyan muna kayo. Ulitin ko po, hindi ako natuto sa IG. Sarili ko yun. Kayo ah. <laughs>
Nakaka-IG, tamad ka mag-chat eh.
Wala nga ako IG. Nagchat-chat na nga mga kaibigan ko sa akin, hindi ko nire-reply eh.
Yeah.
So, paano dyan muna kayo? So, pagpahingayin muna natin si ma'am. No advance payment po. Ang checking in booking po, libre po yun. Sa mga pupunta dito, huwag kayo sa amin humingi ng pagaling. Lagi po sa taas, ha? So, God bless po sa lahat. Kita-kita tayo mamaya. Okay, game. So, bago ko pa tayo end, shout out po sa lahat ng teacher na napalakad ko sa kanapagaling ng team na to. God bless po sa inyo lahat. So, game. Ganito yung bangon ha, aalagaan muna natin. Tagilid, harap na doon. Tagilid, upo.
Patagilid. Upo, patagilid po.
Paano po?
Tagilid, upo. Sige, yan. Pwede naman bilisan ito naman.
Hindi po kasi masakit. Mas maano pa po yun.
Yan o, yan. O, tayo ka. Kaya niya tumayo mag-isa, hirap.
Kaya naman po.
Kaya naman po, sir. Pero hirap lang din.
Siya lang hirap. Mahirap?
Hindi po kasi medyo na ano lang, naninibago.
Nanibago.
Diba po ba?
Pearl, layo ka pa. Shining, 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 shining. <laughs> Naglalakad ka na, ma'am, lang normal. Ano, pilay ka pa?
Yes po.
No, hindi pa. God bless, ma'am. So mamaya na natin ipakita, pagpahingay natin, maya-maya pa to. So dyan muna kayo. God bless po sa lahat. Pakita namin sa inyo na mas malayuan yung lakad. Sige ma'am, tayo ka muna dyan, ma'am, 10 minutes.
Wow. Nice.
Tsinelas ka, ma'am.
Palakad po.
Tsinelas po kayo. Madumi yung ano.
Tumigas din lang kasi.
Sige pa, balik po. Bumalik yung lakad mo, ma'am, ah. Ay, masakit pa, ma'am.
Wala na po.
Sige po, balik po tayo dun. Ayos na siya.
Oh. Oh, balik ka dito, ma'am. Balik ka dito, ma'am. Balik ka dito, ma'am. Balik ka sa akin. Hello. Oh, ano? Happy ka na?
Yes po.
Ano, pilay ka pa ba?
Hindi na po.
Sino mo, ma'am?
Tsinelas po kayo, ma'am.
Ah, Pogi. Happy?
Ay, happy po.
Ah.
Ma'am, lakad ka, ma'am, kahit hanggang sa kalahati ng kotse, ma'am.
Ito na yung
Wala, ang galing-galing mo talaga, friend.
Uy, uy, nagagalaw.
Balik po. Wala na, parang namasyal na lang. Ala, 3 years kang pilay?
Yes po.
Ay, 1 year, 1 year yung pilay mo. Na malala. Ah, dito na natin ito i-wrap up. Galing, no? Pag teacher talaga, ano sa amin eh, hiyang.
Iyang.
Di ba, te? Te, naalala mo, te, lahat, tingnan mo na nakasabay mong teacher, lahat one shot lang din. So, paano po? God bless po sa lahat. Ano tatawag sa sakit mo? Patay. Ano ilalagay natin?
Kayo po.
Napilay lang.
Pila.
Uy, ano? Ako doktor? Wala akong alam-alam sa sakit. Ilagay ko dito lagnat. So bago natin i-close, ipapakilala ko sa inyo si sir, ay si ma'am, eh, ito po yung fiancé niya. Halika dito, sir. Halika dito. Ito yung fiancé ni ma'am. Love mo, hindi?
Love, syempre.
Kiss mo, kiss mo, kiss mo.
Ah.
Kiss mo, kiss mo, kiss mo.
Bye-bye.
Yeah! God bless mo sa lahat. Kita-kita tayo next session.
Sige po, bye-bye.
<laughs> Pero,